Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Hanggat ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko mangarap, kaibigan. Hindi madaling makuha, kaibigan. Dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan.
Mga pangarap natin, kainsan. Tara na, mga kainsan.
Yari agad. Kakalahating oras po. Ah, mga kainsan, sa tao po aray. <coughs> 3 araw na po ito, 4. Pero sa makina po, kalahating oras lang. Yari na po. Ari po ay paparating na yung ating ano, pipino po at saka yung ating atsal. Yan, ang bilis po. Makina po ang dumali. Ari po ay hindi ko tatamnan at ari po ay pinakandaan. May daan na po kami ng ano eh, ditong sasakyan po natin yan. Oto, yari na. Kahig ng kahig lang. Oo. Yeah, di sasaglit lang ano. Pwede na tamnan na eh, tol. Kamuti saglit lang ay kamuti. Ha? Yan po mga kaisan eh, ang capacity po niya. Kaya po niyang trabahuhin ang 5 hectares maghapon po. Yari agad. Kakalahating oras ay. Makina ay ano. Yan lalim pa po ng talab. Lalim. May media ora. Sige ito, painitin mo. Aray, gagamitin mo naman. Ang laki din ng diplato eh, no, tol.
Oo, maplak din. Kailangan na yun. Dadalhin ko na sa bahay ito.
Ha?
Dadalhin ko na sa bahay ngayon.
Tapos na ikaw.
Sa matagal pa naman doon.
Tutulungan kita.
Tagal pa naman. Sa bahay ko na ito. Ha? Dadalhin ko na sa bahay.
Lakas ng makina. Oy, malakas ng makina. Palaksin mo na, tol.
Kaya nalabas ba?
Ang laki ay, no?
Ano, Toy?
Pambit, dalawa.
Oh, konektado Toy dito yun. Toy.
Yan.
Tatlo.
Ito, dahil pala ano.
Ayun, are. Oh, tol, are na ang pinakandaan natin. Toy. Oy. Iuwi mo na ba ngayon?
Mamaya. Mamaya daan.
Tutulungan ba kita?
Mamaya na.
Ha? Doon ang daan na utol, doon na.
Yung hose.
Tatanggalin ko lang yung tubo. Di, are na ang pinakandaan natin. Hoy.
Wala matitira.
Are na po ang pinakandaan, are. Papagayon. Tapos otoy, oy. Diretso po sa area number 2. Paibaba po. Gumawa po kami ng daan. <coughs> Ayan mga kainsan. Ay kahapon po kami hindi sumaka. Pangilin nga po. Ay yung pong makina natin ay ano. Nilagyan po ng tubig yung pinakanglangisan po. Kaya ito po ay ano ay iniiwanan ko. Ang pagkakamali ko lang, naiwan ko kahapon. Kaya lahat po ng aming makina, kada gamit po sa bahay na. Lahat. Pati po mga grass cutter. Ay ang grass cutter po nilalagay lang namin din sa kubo. Ay awan ko po ba't nilagyan po ng tubig eh. Yan, inayos po namin ni Kautol kanina. Pinalitan po namin ng langis. Ang ipinalit po ay tubig. Pati po yung ano, yung gasolina. Nilagyan din po ng tubig mga kainsan. Nakakalungkot kaya lang eh. Hindi namin alam kung ba't na ito po, bumili kami ng mga bagong langis. Yan, bagong palit na po ng langis ito. Ngayon po, ano na natin ito. Ibabalik ko na po doon sa kabila. Yan, si Kautol po. Ihahatid na yun yung gamit. Ito. Bagong palit na po ng langis ito kanina. Palitan namin po ni Kautol.
Siguro po yung napagtripan po. Hindi po namin alam na ano eh. Iuwi na rin po natin ito. Si God na lang ang bahala sa kanya. Ay kami naman ay wala pong ginagawang ano eh. Kami naman po ay walang nakakaaway, walang ano. Basta nilagyan lang yung makina ng tubig lahat po. Pati po yung ibabaw. Ay yan po ay nakalimutan ko lang ngayon eh. Kahapon. Sisirain ang makina ito eh. Nilagyan ng tubig. Lahat. Mahirap. Yung grass cutter ko ito, dadalhin na natin datin sa bahay. Yan po si Kautol. Siya po ay nagdukal din kanina din eh. Ay ihahatid na po. Ihahatid na po yung mga gamit. Eh, si Kautol eh. Basta't kung sino pong gagamit din na kasama namin. Pati grass cutter. Pati mga kaibigan natin. Sa bahay na po lahat. Mahirap na po. Nung minsan naman po ay ano, yung luma kong RS, nilagyan naman po ng ano, asin. Doon po sa pinacheck ko po, nilagyan ng asin ang loob ng makina naman. Anong hirap. O tol, iuwi mo na rin yan. Ah,
Ano hindi? Kasya pa, utol, tingnan mo daw. Palagay mo daw.
kasya, dini.
Pwede ba luwagan sa kita?
Dini na, diretso. Diretso, oy.
Oo, tama lupa. Oy. Konti lang.
Ah,
Konti lang ang lupa. Tingnan mo na. Tingnan mo. Pakayan pa lang.
baon na ano.
Malambot.
Baka purhusyuhin ano, ano kaya tingin mo, toy?
Baka oo, delikado. Baka maano yung tangke.
Oo, ay lahat po ay uuwi. Basta't kami naman po ay ano. Ah, wala naman po kami nakakatalo, wala naman kaming nakakaaway. Basta't araw-araw ano lang po kami trabaho. Ay wala po tayong magagawa ay talagang. Otoy. Doon ang daan na toy. Otoy, baka doon na. Ipagpasa Diyos na lang namin mga kainsan.
Yeah. Tapos. Wala.
Yan. Swerte pa rin mga kainsan at naayos pa rin po yung makina. Tapos ay Ano, yung kumbaga at hindi po kinuha. Swerte pa rin. O to, lalagyan pa ba ng ano? Lalagyan pa ng pinto, anong ano?
Nang.
Lalagyan pa ng goma, hindi na. Diretso na, ano?
Dito na ito. Okay na. Tapos na. Pare na. Kulang lang.
Otoy.
Ano ba ba?
Kaya ba, Otoy? Kayong dalawa na lang.
Oo.
Oo. Kaya mga kaisan, tayo naman po ay magtatraktura. Dini sa taniman po ng halaman uli. Tapos ay ari pong kaunti. Tinatraktura din po natin ito. Aantayin ko lang po si Bunso maghahatid. At mag-aano naman po kami. Maghahakot po ng gamit. Tapos tuturuan po namin siyang mag-traktura dito si Utoy. Si Bombay naman po ay naandun sa kanyang katipan. Nagbibinata po. Tao Toy. Yan, kasama po si editor. Toy.
Magandang umaga po.
Are Utoy, tatraktura ko. Are. Yari-ari sa akin. Mga kaisa, kukuha lang po ng pagkain ng baboy. Kamote po. Grabe din mga kaisa yung nangyari ano. Nilagyan ng mantian, mga ano, tubig. Sus, Marusip. Punong-puno ng tubig eh, nawala ang langis ay. Siguro tinaktak. Tapos ang ipinalit po ay tubig. Pero ako naman ay hindi galit eh. Hindi man natin siya nakilala mga kainsan. Kilala naman siya ng nasa itaas. Ako kasi ano mga kainsan. Sabi nga ay pag binato ka ng bato, batuhin mo lang ng tinapay. Kaya mo lang. Wala ka namang ginagawang masama. Wala ka naaapakan tao.
Basta't kaming magkakapatid po ay sipag lang. Sipag lang po ang puhunan. Wala naman po kami nakakatalo. Wala nakakaaway po. Simula pagkabata ng mga kaisan, wala tayong nakakaaway man lang. Oo. Hindi rin naman tayo nakikipagmaritisan mga kaisan. Kulang naman tayo sa oras. Hindi na rin po kami makatambay magkakapatid. Talagang sabi namin eh, kami naman po ay handang ano po mga kaisan. Kung gustong sino maghalaman din sa ano ay di. Kami po ay handang magturo. Marami na rin po tayo naturuan dito. Mga gusto po maghalaman. Ay kaya lang ay <laughs> siguro po ay kaya hindi, oh, ba't nag-iisip nga kami, ba't nilagyan ng tubig? Siguro para siguro tayo makatipid ano. Pero kung nagkaigi naman nyo, <laughs> tipid tayo sa gatong. Nagtaka kami ni Kautol, Utol tiyan mo. Ayaw mabuhay, ay one click lang yun. Yan, ano biro. Pag bahala na sa naitaas. At tayo naman ay ano po ah. Tayo naman dito sa mundo ay permanente lang ah. Kaya nga sabi nila ay gumawa ka ng kabutihan. Yung mga nagawa ng ganoon, walang takot sa Diyos ba? Oo. Kumbaga eh, hindi sila takot. Paano pag kumbaga sumakabilang buhay ka na? Oo. Eh nakatala lahat ng ano mo doon, gawa mo. <laughs> Oo, kaya kung may takot ka sa kanya, edi puro kabutihan lang ang gagawin mo dito. At tayo naman ay pag may 100 taon dito sa lupa ay wala na tayo lahat ah. Yeah. Mimitingan namin, lahat ng gamit po ay doon na. Ano ito eh?
Sa loob. Nilagay na po namin sa kabila.
Para
Ay doon po, malapit lang naman po. Maganda naman po ang kalsada. Ay ano po, yung para mas safe po at doon na po natutulog ang nanay at tatay ay. At babakura na rin po namin yung ano, yung unahan ng inay at itay. Kailangan pala may bakod na rin ano eh.
hindi pa rin ang tao, mga bata. Lusutan-lusutan ay.
Nilagyan na lang ng tubig eh.
Eh, kaya naman na yun.
Yan, nabiro eh.
Ay, okay na kayo, okay na.
Ha?
Okay na yung nalagyan tubig.
Oo, napandar namin ni Kautol ah. Pinalitan namin langis.
Pero tumandar ano.
Ay kung
Ay, yung gasolina no.
Sabog ay.
katok sana yun.
May takita ninyo may tubig.
Hindi mabuhay.
Ayun ay one, hindi mabuhay, yun ay one click lang ay. Sabi kay Utol, dali ka. Ikaw nga magbuhay. Abay di, Pag gano'n namin, pagpihit namin, apakakapuno-puno ng tubig.
Sabog.
Lahat ay tubig, nawala yung langis.
Ah.
Ang langis ay kaunti. Halos lahat ay tubig. Ah, pinalitan.
Pinurhisyo.
Oh, pati yung
Baka man naulanan, hindi.
yun na may kahapon lang maghapon, ay pagkainit.
Sa bagay ano.
Ay, hindi mauulanan. Sa tagal ko pating
Nauhaw, baka siguro yung nakita yung nauuhaw. Kaya nilagyan ng tubig.
pinainom.
<laughs>
<coughs> Pinainom po eh, kaya nakakapagtaka din ay. Tapos ay yung gasolina, nawala ang gasolina, nilagay tubig din.
Nauhaw. Ay, hindi nga mabubuhay yun.
Wala. Ay, pero kung yun naman ay utol ay ano, nabuhay, ay jackpot naman.
Ay, di tubig na ang gagamitin, ano.
Tubig ang gagamitin ko.
Tatok.
<laughs> Ano?
Sira yun.
Sisira, ano, kakatok ano?
Tatok, hindi andar.
Mahirap.
Katok. Eh ano kaya, dalhin ko pa pauwi o ipalinis ko?
Diyan na.
Andar naman ata ay.
Andar na, andar na.
Andar ba?
Naandar naman. Oo.
Ayos na yun. Kahit hindi na. Di dala na sa bahay para safe na ano yung kada gamit ay ano.
Dadalhin ko nga sa bahay. Pati yung grass cutter ko, dadalhin natin. Yeah, mga kaisan, ito po yung iuwi na namin. Diretso na po kami. Magpa-practice lang po si Utol.
Sixtingan kung matututo.
Testing po. Ay paano mga kaisan? Maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lagi at pag po tayo ay sabi nga ay binato ng kayo ng tinapay, ng bato,
Bato. Bato mo malambot.
batuhin mo din. <laughs> Hindi po, biro lang po. Ako po hindi galit. At, siyempre, siguro may bugso din ang damdamin. Eh ako kasi ano mga kainsan, mas maano ako, isang panalangin lang yung mga kainsan. May ka rin pasensya o ano.
Hindi ako mainit.
Basta't yun ay pagpasa Diyos mo na lang ang lahat. Wala ka namang ginagawang masama, eh gayon talaga ang buhay. Paano mga kaisan, maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po tayo lahat.